Yan mga pre, ito, ah, itong barakong to, na-overhaul ko na to, no, wala pang isang taon at nagpalit din ako ng kanyang clutch lining. Ngayon, ah, bumalik si pare kasi nga dumudulas, hindi na mapandar at hirap na siyang pandarin mga pre. Kaya bubuksan natin tong gawing kanang to at tingnan natin yung uh, clutch lining na ipinalit natin. Pero original yung pinalit ko na clutch lining mga pre. Yung clutch hub tsaka clutch wheel hindi ko pinalitan nung in-overhaul ko to kasi nga wala naman tama. Ngayon tingnan natin kung anong naging problema at bakit dumudulas na siya at hirap na pandarin. Ayan. At yan sa labas, meron pa tayong ginagawa. Uh, Bajaj C T one two five. Tingnan natin. Ito mga pre, pandarin natin para marinig yung andar. Yun. Yung mga pre, maingay, tapos nag-uusok. Ah, kung nakikita yung tambutso, basang-basa. Okay. Buksan na natin to. Ayan o. Yan mga pre, ito na yung uh, Bajaj C T one two five na binuksan natin. At di ba nag-uusok nga. At kung makita nyo yung kanyang piston, ah, medyo umambo kaya tinakloban natin. Ano? Talagang itim na itim. Lintik na carbon sa chamber. Oh. O, ayan. Tapos may naririnig na ako ng ibang ingay, di ba? Ah, binuksan natin yung cams. At yan, may kayod konti. Papalitan na rin natin to kasi may dala na si sir. Tapos, eto, yung pinang-rocker mga pre, pagka ano, check nyo din. Ayan o, wala pang gas-gas. Itong isa meron. Ayan. Pag binunot nyo to at matigas, gamit lang kayo ng ito. Ah, uh, ocho tornilyo. Ayan o, may gas-gas o. Ayan. Isa yan sa dahilan kung bakit umiingay. Pero, dahil nga medyo hirap tayo sa piyesa nito, uh, lilinisin, lilinisin natin to at lilihain ng pino at obra pa to. At yung loob niya ganun din. Ah, yun o, kung mapapansin niyo, may konting kayod. Ganun din yung gagawin natin. Ito yung original. Ayan o. Iba ang ano nito sa dulo. Tapos ito, original din. Pero ah, pang style na siya ng ano, C T one hundred na ano. Ah, sa kontrahan. Ayan o. Pares lang naman yan mga pre. Ayan o. Yung laki ng kanilang roller. Pares lang yan. Ayan. Tingnan naman natin yung ginagawa natin barako. Ito, naging problema nito. Ah, uh, yun. Uh, pudpud yung kanyang ano, clutch wheel. Tapos yung kanyang clutch hub, okay pa. Clutch lining, sunog. Ayan o. Ayan, salpakan na tayo maya maya pagka dumating yung may-ari.
At ito, ito, uh, lilinisin din natin to.
Ano na yun? four hundred, five hundred, ganun.
Yan. Tapos yung kay kuya, gawin na natin. Sige kuya, pasok na rito. Tanggalin ko lang to.
Tatakbuhin nito.
<laughs> Mga pre, ito na. Ah, tapos na tayo. Ah, babanggitin ko lang ulit ang mga pinalitan natin. Unang-una, camshaft, sunset, ah, piston ring, valve seal, base gasket, ayan, at uh, change oil, tune up, at saka, ano pa bang pinalitan natin iba pa? Ayun lang mga pre, filter, palit lang is. Iyon oh.
Wala nang kaba.
Tumino na andar mga pre, okay. Hindi na natin maayos yung iba kasi may trabaho pa to at alis na. Thank you na, thank you na madami.
Salamat all.
<laughs> Bajaj C T one two five mga pre, ayan. Yung barako, tapos na rin kanina kaso mo, nung pinaandar natin, uh, gawa ng dinala dito maingay, no? Ay, maingay, hinila. Ngayon, ah, uh, tensioner. Ito, hinahasa natin yung tensioner para hindi na bumili. Yun, no?
Pinahasa.
Alright.
Ikabit yan.
Kakabit na natin ito mga pre at paandar ulit natin mamaya.